Isang araw, apat na mga brahmin na magkasama ay naglalakbay sa loob ng kagubatan. Nakita nila ang isang ashram sa distansya. Ito ay ang ashram kung saan si Yogi Bhairavananda nakatira. Ang apat na brahmin ay pumunta roon at nang nakita sila ni Yogi Bhairavananda, tinanong niya, sino kayo at paano kayo nakarating dito? O santo! Narinig namin ang kwento ng iyong kapangyarihan at hinanap ka. Nagagalak kaming makita kayo. Maaari niyo ba kaming tulungan gamit ang iyong karunungan sa bagay na ito? Itong mga bramin na ito ay pumunta dito kahit na mapanganib at gusto nila maging alagad ko na may magandang intensyon. Tutulungan ko sila. Pumunta ang yogi sa loob ng ashram at naglabas ng apat na pala at ibinigay ito sa mga bramin. Sige, kunin ninyo itong apat na pala. Malapit sa nayon, mayroong isang lawa at malapit sa baybayin na iyon ay isang puno ng igos. Hukayin ninyo ang pulang putik mula roon at subukan ninyo ang inyong kapalaran. Kinuha ng mga bramin ang mga pala at pumunta malapit sa lawa at nagsimulang maghukay. Habang naghukay, nakakita ng isang bato na tanso ang unang bramin. Ah, swerte! Tansong bato, tara at bumalik na tayo at pwede natin itong paghatian. Ang tatlong natitirang bramin, pumunta kami dito para sa ginto at itutuloy ko ang paghuhukay hanggang makita ko ito. Bumalik ka na kung gusto mo. Masayang umuwi ang pinakaunang bramin. Diyos ko, ito. Napakaswerte ko. Tara na at maaaring hatiin ito ng patas. Baka ito na ang kapalaran na sinasabi ng santo na si Yogi, ang natitirang dalawang bramin. Hindi pa kami nakakakita ng ginto. Hindi kami titigil hanggat hindi namin ito nakikita. Umuwi ka na kung gusto mo. Umuwi na ang pangalawang bramin. Nakita na natin ang gusto natin. Napakaraming ginto na ito. Tara na at umuwi na tayo. Hindi, hindi. Napaka-espesyal ng lugar na ito. Nung una, tanso. Pagkatapos, pilak. At ginto naman ang susunod. Kapag nanatili ako, baka makahanap ako ng diamante. Umuwi ka na kung gusto mo. Kapag masyado kang sakim, baka wala kang makuha sa huli. Mayaman na tayo, kaya umuwi na tayo. Hindi. Mananatili ako at maghuhukay ng diamante. Makikita mo. Naghukay na naghukay ang pang-apat na bramin. Napagod siya dahil gumagabi na. Ngunit hindi siya tumigil sa kakahukay. Nang siya ay naguhukay, biglang may butas na namuo at nanaglag siya rito. Nadulas ang bramin at napunta siya sa ibang lugar. Nang tumingala siya sa taas, mayroong isang lalaking malapit sa kanya na may gulong na umiikot sa kanyang ulo. Nagulat ang bramin. Sino ka? Bakit ka nandirito? At bakit mayroong kang gulong na umiikot sa ulo mo? Nang tinanong ito ng bramin, biglang pumunta ang gulong sa kanyang ulo at umikot. Ano ito? Tanggalin mo ito sa akin. Wala akong magagawa. Nasa kamay na ito ng Diyos. Ang mga sakim na tao ay nalalaglag dito mula sa putik. Kailangan mong alagaan ang kapalaran. Hindi ka magugutom, mauuhaw, at tatanda. At hindi ka rin mamamatay. Una sa lahat, sabihin mo sa akin kung paano ako makakawala dito. Malalaglag ang mga sakim na tao kapag nagukay sila ng sobra. Kapag mayroong nahulog na ibang tao, mapupunta sa kanila ang gulong na iyan. Naku, napakalaking trabaho. Hindi ko kaya ang sakit na nanggagaling sa ulo na ito. Gano'n na ito katagal sa'yo? Hindi ko alam. Nalaglag ako noong si Ayodya ni Ramudo ang namumuno. Nakakita ako ng tanso, pilak at ginto. At naisip ko rin na baka makakita ako ng diamante. Kaya ako nalaglag papunta dito. Ang tagapangalaga ay nakakit na sa butas at nakalabas na sa wakas. Napakatagal nang wala kang kaibigan ko. Kailan kaya siya makakabalik? Kaibigan, isang saglit. Ang kaibigan ko ay naghuhukay dito kasama ko kanina. Nakita mo ba siya? Hahaha! <laughs> Natawa ang tagapangalaga at sinabi ang nangyari sa pang-apat na bramin. Nalungkot ang pangatlong bramin at umuwi ng walang magawa. Noon, nagsimula tayong maghukay para sa ginto. Ngunit kahit na nakakita na tayo ng tansok, pilak at ginto, hindi ka tumigil. Kung bumalik ka lang sana kasama namin hindi siguro ito mangyayari. Pasensya na, hindi kita natulungan, kaibigan. Noon, sa isang magandang nayon, doon nakatera ang isang pari at ang kanyang alagad. Isang araw, parehas silang lumalakbay sa kagubatan nang bigla silang tinambangan ng mga magnanakaw. Sinabi ng pari sa magnanakaw na wala siyang pera, ngunit ayaw nitong makinig. Tinali niya ang pari sa puno at sinabihan ng alagad na umuwi at magdala ng pera. Bumulong ang alagad sa pari. Aking guro, huwag tayo magmadali at atbigkasin ang dasal ng Vaidarba sa kondisyon na ito. Uuwi ako at dadalhin ng pera at ililigtas kita. Kakaunting tao lang ang nakakaalam sa dasal na ito. Kapag ang mga bituin ay nasa tamang lugar sa langit, kapag binigkas ang dasal na ito, may paniniwala na may mga magagandang hiyas na malalaglag sa langit. Kinagabihan, lumamig at ginusto ng pari na makawala. Tumingala siya sa langit. Ang mga bituin ay pupunta sa posisyon ng ilang sandali lamang. Nang biglang naalala ng pari na nasa kanya lahat ng kaalaman para iligtas ang sarili niya at gumawa ng paraan para sa sitwasyon na ito binaliwala niya ang sinabi ng kanyang alagad sa kanya at tinawag ang isa sa mga magnanakaw. Pera lang naman ang gusto niyo, di ba? Alam ko ang dasal ng Vaidarba. Kapag binigkas ko yung dasal na yon, magagandang mga hiyas ang babaksak sa langit. Maaari ninyong kunin ang mga hiyas na iyon at pakawalan ninyo ako. Nang narinig ito ng mga magnanakaw, nagulat sila inutusan nila agad ang pari na bigkasin ang dasal. Hindi ko basta-basta maaaring bigkasin ang dasal na ito. Kailangan ko maghanda. Kailangan ko maligo para makapaghanda. Kailangan ko magsuot ng malilinis na damit para gawin ang ritual na ito. Nakinig ang mga magnanakaw sa sinabi ng pari at pinakawalan siya para makapaghanda. Pumunta ang pari sa tabi ng ilog at naligo. Nagsuot siya ng malinis na damit at nagsimula big kasi ng dasal. Habang siya ay nagdarasal, napag-isip at nagtaka ang magnanakaw. Totoo ba ito? Mayroon bang malalaglag na hiyas mula sa langit? Gaano ba tayo katagang maghihintay? Eh? Nagulat ang lahat. Nang natapos ang dasal, bumaksak ang magagandang hiyas. Nagsaya ang mga magnanakaw at hinati ito sa kanilang mga sarili. Samantala, sa kagubatan, mayroong grupo ng mga magnanakaw na nakita ang mga pangyayari at ginusto nilang kunin ang mga hiyas na ito. Pinuntahan nila ang ibang magnanakaw at sinabi na ibigay sa kanila ang mga hiyas kung hindi magkakaroon ng gulo. Pagkatapos, sa unang grupo ng magnanakaw, isang magnanakaw ang nagsabi, Gusto ninyo ng hiyas, di ba? Alam nitong pari na ito ang dasal para dito. Ang ibang magnanakaw ay hinawakan ng pari at sinabi na bigkasin muli ang dasal. Ngunit sinabi ng pari na iisang beses lang ito pwede mangyari kada taon at hindi maaaring maulit muli ito. Inisip ng pari na kung nakinig lang ako sa aking halagad, hindi sana ito mangyari. Sinunggaban ng magnanakaw ang pari, binugbog ito at tinapon sa lupa. Samantala, nakabalik na ang alagad dala ang pera. Ngunit nung nakita niya ang nangyari sa pari, napuno siya ng kalungkutan. Aking guru! Hindi ka nakinig sa akin at binigkas mo ang dasal. Kung nakinig ka lamang, sana ikaw ay buhay at ligtas. Noon, sa isang masukal na kagubatan, mayroong isang leon. Ito ay sobrang gutom at wala sa kondisyon para maghanap ng pagkain. Hindi pa ito nakakakain ng ilang araw at inisip niya na kailangan niyang kumain ngayong araw. Lumabas siya sa kanyang yungib para maghanap ng pagkain. Habang siya ay naghahanap sa kagubatan, nakakita siya ng isang baka na natutulog. Nakita niya at naisip niyang ito na ang tamang panahon para huliin ang baka dahan-dahan gumapang ang leon papunta sa baka. Ngunit habang papalapit na ito, nakita ng baka ang anino. Bago pa man makalapit ang leon, tumayo ang baka at tumakbo papunta sa damuhan kung saan nandoon ang iba pang mga baka. Nang lumapit ito doon, naglilibot sila ng sama-sama. Mag-isa lamang siya, kaya naisip niya na baka hindi niya kayang gawin ito. Kaya bumalik siya muli. Kinabukasan, habang naghahanap ng pagkain ng leyon sa kagubatan, sa malapit, nakakita siya ng usa kung saan sinubukan niyang huliin ito. Pero dahil mabilis siyang tumakbo, hindi niya ito nahuli. Napagod ito at tinigil ang paghuli sa usa. Nalungkot ang leyon dahil hindi niya kayang huliin ang isang maliit na usa ng buong araw. Dati, kaya niya manghuli ng mga usa pero ngayon masyado na siyang mahina kinabukasan pagod pa rin siya. Naisip niya na kapag hindi siya nakahuli ng pagkain ngayon, siguradong mamamatay siya. Habang naghahanap ito sa kagubatan, nakakita siya ng yungib ng soro. Nang pumasok siya dito, walang soro sa loob ng yungib. Nagkaroon ng ideya ang leon at nagpasya na babalik naman ang soro kaya inantay niya ito dito. Sa malayo, narinig ng leon ang boses ng soro at naisip na maaari niyang patayin ng soro kapag nakauwi na ito. Ngunit, nang malapit na makauwi ang soro, nakakita siya ng yapak ng leon. Sinubukan niyang malaman kung mayroon ba talagang leon na nasa loob nito. Mayroon bang nasa loob? Gusto ko sanang manatili dito. Bago lang ako dito sa kagubatan na ito. Kaya kung mayroong nasa loob, pakisabihan ako. Kung hindi, aalis ako. Naisip ng Leon na kapag sumagot siya, papasok ang soro sa loob ng yungib. Kung hindi siya sasagot, aalis ito. Oo, nasa loob ako. Pwede kang manatili dito. Pasok ka. Nang nalaman ng soro na mayroong Leon sa loob ng yungib, nagsimula itong tumakbo. Samantala, inisip ng Leon na bago lamang ang soro na ito sa kagubatan. Kaya kahit tumakbo man ito, kaya niya itong hulihin dahil alam niya lahat ng daanan sa kagubatan na ito. Nang lumabas ang Leon, nakita niya ang soro na tumatakbo. Naintindihan niya na naloko siya ng soro paglabas sa yungib. Naisip ng Leon na kapag hindi niya ito nahuli, hindi ako makakakain at kapag hindi ako makakakain, manghihina ako. Nahirapan ng leon sa paghuli sa soro. Ngunit, sobrang hina na niya. Sinubukan niyang gamitin ang mga alam niya sa kagubatan para siya ay lumamang. Sinubukan niyang mas talinuhan ang soro, ngunit hindi niya nalamangan ang karunungan ng soro.